Panoorin ko. Mga kapuso, iniimbitahan ko kayo sa magiging kasal namin ng pipiliin ko sa Tuesday. So, sana po maka-attend kayo.
Invited.
Ah, sa'yo to.
Actually, kasali ka sa kasal ni Esperanza.
As in, kasali ka sa kasal niya.
Later.
As in, part ka ng entourage.
Okay lang ba sa'yo?
Okay lang ba sa'yo? Pinagsuot ka namin ng Kasi beige yung kasal.
Ng beige. Kasi yun yung motif ng kasal. So, abay ka. So, makikita ka sa camera later. So, okay lang ba sa'yo, Giselle?
Basta partner ko si Dencio.
<laughs> So, see you later.
Meron ni Dencio. Super excited kasi not expected, di ba, na kasali pala ako dun sa ano, invited ako sa kasalang, ay sa kasal ni Esperanza. For me, magiging one of the best unforgettable experience din yun sa akin kasi na-meet ko yung, ay, Dion Ignacio. <laughs> Tsaka yung lahat ng cast ng Innamorata. Ano, sobrang maalaga. Yun, maalaga tsaka mabait. Tapos, ano ba yan? Support Supporting. Napaka-supportive nila. Tsaka well, winelcome lang nila. Good luck sa lahat ng cast. Tsaka good luck para sa next show nila. <laughs> Kasi ending na. Patuloy pa rin yung pag, ano nila, pag-asikaso sa lahat ng mga viewers or sa lahat ng fans or sa lahat ng sumusuporta ng Innamorata. Thank you dahil isa ako sa napili sa sa staff ng Innamorata para sa set visit.
Pangako kailanman, laging ibigin ay ikaw.